Sinimulan na ng L T O ang pamamahagi ng plastic cards na lisensya. Para sa update, magbabalita live mula sa Quezon City si Mobile Journal Ivan Tarinque. Ivan, marami bang motoristang masaya ngayon dahil hindi na nga papel ang iuuwi nilang lisensya?
Mm. <chuckles> Cheryl, nandito tayo ngayon sa central office ng L T O para mangamusta sa mga ating mga kapatid na mapalad na makakakuha ng mga kanilang mga plastic card bilang kanilang lisensya. So mahigit six hundred thousand yung mga plastic card yung dumating kahapon dito sa L T O office. one hundred twenty boxes at bawat box naglalaman ng tig limang libong mga lisensya. At may mga susunod pa daw yan na mga delivery sa mga susunod na buwan. Hindi nga lang tayo nabigyan ng exact date na exact date kung kailan darating yan. Pero ngayong araw nga, eh, sinimulan na yung pamimigay ng mga plastic card dito sa Metro Manila. Pero kanina, sinubukan rin naman nating silipin yung, ah, yung mga dumating na lisensya. Nakita natin, ah, nakabox na ulit itong mga to. For security purposes naman ay sinelyuhan at pinirmahan nila ito yung bawat box at nilagyan ng number para sure na hindi magkakaroon ng pagkukulang. Ngayon, Cheryl, kasama natin si Kuya Jasper. Kuya Jasper, pasok tayo dito. So, eto Cheryl. Kuya, ayan. So, Kuya Jasper, Cheryl, ah, siya yung nakakuha nung isa sa mga, ah, plastic cards dito, no? Kuya Jasper, kamusta naman yung pagkuha mo ng plastic cards? Masaya ka ba?
Okey naman, yes.
Excited ka ba?
Kasi kailangan ko sa abroad ko, eh.
Mm.
Saglit lang naman, mga around one hour.
One hour yung inantay mo para makakuha ng plastic card. Pero kuya, paano mo nalaman na plastic card na yung makukuha mo ngayong araw?
Ah, wala akong idea basta pumunta lang ako rito, kasi kailangan ko nga 'to, kauuwi ko lang kasi.
Mm. Mm. Mm.
Galing sa labas, eh.
So itong card mo, gagamitin mo pang ibang bansa?
Oo, kukuha ko ng license.
Mm. Mm. Pero kuya, itong license mo bang to, ah, kailan mo siya in-apply? At nung pag-apply mo ba, sinabi ba sa'yo nung una na papel lang yung ibibigay sa'yo or ito na mismo?
Ah. Wala, wala akong idea sa gano'n.
Mm.
Basta last year ko 'to in-apply, eh.
Mm.
Pagbalik ko ng pag-uwi ko tsaka ko lang makukuha yung I D.
Mm. Pero kuya, kamusta?
Oo, siyempre swerte meron ng I D.
Masaya ka ba? Mm.
Plastic.
Mm. Tapos, Cheryl, ah, bigyan din kita ng, ah, update, no? Kaha, kanina may mga nakausap rin tayo na kasamang palad, papel pa rin daw yung makukuha nilang card. And, ah, papel pa rin yung makukuha nilang card ngayong araw. Pero, ah, yun nga, abangan natin yung mga update mga susunod natin.
Anong...
Yes, Cheryl?
Oh, I- Ivan, anong rason? Bakit papel pa rin?
Mm. Mm. Yes, Cheryl, no?
Eh, kung may...
Ah, ah, ina-, kino-confirm, ah, tinatanong natin kanina pero around six hundred thousand pa rin, ah, pa lang nga yung nabigay.
Mm.
And but sa ating pagkakaalam, ay may mga backlogs pa from last year yung, ah, ating, ah, L T O. Para, so medyo, um, may mga darating pa naman daw na mga plastic sa mga susunod na buwan. Pero yun nga lang, hindi pa tayo nabibigyan ng, ah, update tungkol doon. Cheryl.
Mm-hmm. Ang sinasabi kasi habang hindi sapat o wala yung plastic cards pa, ay extended ng additional two months yung mga nag-expire na ang lisensya. Ganun pa rin ba ang siste, Ivan?
Yes, Cheryl, uh, so far for that, hindi natin mako-confirm yan dahil nga hindi natin naabutan si ASEC dito kanina. Pero yun nga, may mga pumupunta pa rin dito na nagbabaka sakali na makakuha sila ng plastic card. Pero katulad nga ni Kuya Jasper, na hindi nga niya inaasahan na makakuha siya ng plastic card, eh nakakuha siya ng plastic card kanina. Uh, pero yung isa nating nakausap kanina, eh, kaninang umaga na lang din niya, sab- ang sabi sa kanya, ang, ang pagkakalam niya, ngayong araw nga daw ay makakuha siya ng plastic card, pero pagdating nga daw na dito ay papel yung kanyang nakuha. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journal, Evan Tarinque.